Hmm, ito na jikin pagay na eh. Hmm. Mayat ti dadalusan nan. Ta siyempre, kaya dat nangina ti pagay, di ba? Siyempre, da kwartada nga pagpadanom da, da bubunda. Siyempre, kailangan dati kumita ti milyon. Ah, kasi magkano ang magkano ang isang kilo ng palay ngayon, di ba? Super mahal. thirty pesos isang kilo. Pwede Karen, ay D J. Ano? Isang kilong palay ngayon ay thirty pesos. Kailangan mo mag second crop. Kaya yan, para kumita ka ng maraming pera, kailangan mo magsikap. Eh, nagugas yan ako na, di na pinugasan na lang. <laughs> Ni kal- ni kaldero nan.
Paglaba pa mat.
Ayan. Ito, magsikap ka para yumaman ka, para maging milyonaryo ka. Kailangan, sige, sige lang. Kung may pera ka, magpadanom. May bubon ka, may pa- pambili ka ng maraming gamit. Yan, dito ka umusok-usok sa mga kalamansian. Mag-igib ka ng tubig para mayroon kang inumin. Ay nako, ang hirap. Nung bata ko, hindi ko naranasan ito. Aray ko. Pero kaya sabi nila, habang tumatan habang tuma eh, habang tumatagal ang mundo. Yan, may sunog na naman. Dahil sa init ng panahon. O yan, oh. May sunog. Patay.